Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, ipapakita ko sa inyo yung nabili ko sa Shopee. And kasi these days, parang napapansin ko talagang medyo malungkot yung anak ko kasi nga lagi lang kami nasa bahay. Bakit kaya hindi ako bumili ng isang bagay na maisasama ko siya, and at the same time, we can go around the community para makita niya kung ano yung mga nangyayari sa paligid, ganun. So, eto ang nabili ko. Okay, so medyo nakapag-ayos na ako today. Kanina medyo <laughs> hindi okay yung buhok ko. So, yun nga, bumili ako ng tribike. Ito yung for adult na ang capacity ng driver is two hundred kilograms and then yung passenger naman is fifty kilograms. No, tama-tama sa anak ko. Pero ang regret ko kasi is dapat nakabili na ako nito nung nag seven years old pa lang siya, which I regret. But then again, maganda rin siya para at least maipasyal ko siya dito. Paikot-ikot lang kami dito. And then also, malapit lang kami sa may talipapa. So, pwede rin lakarin. And at the same time, um, mai-introduce ko siya sa pagbili-bili, ganun. Which is na unti-unti nakaka-adapt naman siya. Although, yun nga lang, madalas siya magtapon ng tsinelas. And minsan sa kanal na pupunta. And then yung mga bimpo ko, yun, nakadalawa na siya sa katatapon niya sa may kanal. <laughs> Yun. And ang I, I think maraming benefits talaga when you're riding a bike. At isa sa mga nagustuhan ko is, of course, unang-una na exercise tayo. And at the same time, yung mental health din natin kailangan nating ingatan. So yun, for me, riding a bike is also a hobby, same as crocheting. So nakakapunta kami kung saan namin gusto around the community. And siguro if uh, dahil nga medyo okay na sa akin yung pag-bike, yung first two days talaga medyo mahirap siyang naninibago ako kasi nga nasa likuran yung passenger seat na. And at the same time, ayun, medyo mabigat ng konti uh, compared mo pag single bike lang yung uh, dinadrive mo. Ayun, natutuwa yung anak ko every time na nakasakay siya. At the same time, nakakalibot kami around the barangay. Nakakachikan ko yung mga kapitbahay namin, which is really nice. Ayan. Isang bagay na hindi ko <laughs> nagagawa before pag nasa loob lang ng bahay. So, yun, parang nakakatanggal din siya ng stress.
And may mga recent purchases akong ginawa, katulad nung, yun nga yung side mirror niya. Uh, nung una, hindi side mirror, yung bubong, kasi may time kasi na umaalis kami ng medyo ano, maaraw pa and medyo mainit. And then nakita ko yung isang bumili sa Shopee ng canopy for bike, hindi sa e-bike. So sabi ko, pwede rin pala sa bike ito. Kaya bumili din ako kasi nakakita ako nung nag-post about uh, using this canopy for her tribike naman. So sabi ko, pareho-pareho sa bike ko. So bumili na ako. So ito na nga siya, nakabit na siya. And nakakatuwa naman kasi pwede rin pala siya for tribike. Uh, worth three hundred plus lang siya. Tapos, kung magtatanong kayo kung paano nakabit ito, medyo nagtagal pa ako kasi nung una akala ko pwede siya. Pero, kailangan bumili ako ng <laughs> ganito, yung side mirror na may ganitong klase ng clamp para maidikit ko yung pinaka, ano niya, sampayan ng canopy. So, dalawa siya, magkabila. So, nung una, bumili ako nitong side mirror. Ang problema naman, hindi kasama yung clamp niya. Itong clamp ang mag-hold dito sa pinakasampayan ng canopy and then sa mirror. So, ito nabili ko siya sa Lazada. And pinapakita kasi sa picture na kasama yung clamp. Unfortunately, hindi siya kasama. So, binili ko to separately. Ito naman, nabili ko siya sa Shopee. Yun. So, if ever na makakita kayo ng ganito sa Shopee or sa Lazada, make sure na itanong nyo muna kung kasama yung clamp niya. Kasi, uh, most likely baka mamili kayo ng separate sa ibang shop or dun sa same shop. So, ang worth nito is nasa forty pesos yung clamp, two hundred itong side mirror, pero one pair na siya. Yan, one pair na siya. Hindi naman ma mahirap ikabit kasi may, may screw lang naman na mag-hold sa kanila na dalawa. And then, ikakabit mo yung tornilyo niya. Isasama mo na tong pansampay dito. So, ganun lang siya kadali. Hindi ko alam kung may ibang klase ng side mirror na pwede mo lagyan ng ganito. Ito lang kasi nakita ko. So, nagtagal pa ako bago ako magkabit kasi nga hinintay ko pang mabiling side mirror and nung wala yung clamp, so hinintay ko pa <laughs> bago dumating yung clamp niya. Ito naman, galing sa previous na single bike ko, kinabit ko siya dito. Cellphone holder siya, mas matibay kasi made of alloy metal siya.
Ito naman for holding, um, sippy cups. Yan. Ito namang bell na to kasama siya dun sa nabili ko sa, na bike. Ito naman sa previous bike ko. Yan, kinabit ko lang siya. Nasira na yung isa niya. Yes, ito maganda sa bike na nabili ko is, although medyo mahirap siyang i-assemble kung ikaw yung <laughs> babae, mas maganda yung merong at least alam sa pagbabike. So, yung pinsan ko yung nag-assemble nito. Hindi ganun kadali. Siguro mga three to four hours niyang inassemble lahat. So, once naman na ma-assemble lahat, medyo parang puzzle siya na madaling mabuo. Uh, wala siyang kasamang manual kasi eh. Itong, uh, seat niya is medyo maluwag. Ay, malaki, I mean. So, pag nakaupo ka, hindi ka basta-basta mapapagod. Kasi, ano siya, malaki yung upuan niya. And, bumili na rin ako ng four tires. Yung parang visible siya at night. Yun. So, ayan, may plastic pa siya. Nagkamali lang ng konti dito. Dapat pala nakasuksok doon. Ito. Dito. So, mamaya itatry ko kung ma- ma-fix ko siya. Ayan siya dapat. Nakasuksok dito sa white. Ayan. So, reflector siya sa likod. And sa harap, wala pa. Itong canopy na to, maganda siya kasi yung color niya is parang reflector, which is nice. Pero pag bumili ka ng ganito lang kamura na three, worth three hundred plus, random color lang ito eh. Wala silang pagpipilian. Pero makakabili ka ng may side surround siya. Ibig sabihin may tarapal din dito para just in case na umuulan, pwede mo maikabit. So, hindi yun ang pinili ko. Pag pipiliin mo yun, nasa worth nine hundred pesos siya. Eto naman, pag umuulan, pa pwede mo siyang higanyan. So, yan. Pakita ko lang. Yan. So, pwedeng, pwede mo siyang isara. Para hindi ka ma-anuhan. Para maanggihan. Yan. So, yun. Tapos, eto lang naman ang ikakabit. Pagkakuha mo, nakakabit yung isang ganito. Dito. Yan. And then, tapos, um, ikakabit mo lang dito sa harapan. Yung pinaka-isang ganito.
And sa side naman, nakalagay na siya in both sides. Yan. Meron din kasi siyang patigas both sides. So, yun lang naman ang ikakabit mo yung dito sa harapan. And then, ito, may mas maliit. Ito yung mas maliit na parang pinaka-support sa bubong niya. So, ikakabit mo lang itong dalawa na to. Yan. And of course, itong para lang siya sintas ng sapatos. Ikakabit mo sa seat, ganyan. And ito, ganon. Isusuksok mo lang yung pinaka, ano niya, yung sa gitna. Kasi makikita mo tatlo siya. Yan. Butas. Ito yun para sa sampayan. Sa canopy. Yan. Tapos i-ribbon mo lang siya. Ayan ah. So, medyo magastos sa una. But of course, kung gusto mo ma hindi direkta yung init ng araw, maganda siya talaga. Ayan. So far, yun, yun pa lang naman ang purchases na ginawa ko. And, nung una yung kadena, natatanggal siya. Pero, so far, twice pa lang naman nangyari yun. And, nung una, <laughs> hindi ko talaga nakabit. Pero, nakabit ko na siya. Kasi dalawa yung kadena niya. Isa yung nag-hold dun sa dalawang gulong. Tapos, yun naman isa, dito naman siya. Para sa pedal. Yun. Tapos, six speed siya. Which is really nice. Pero hindi, hindi ko alam kung nakaset siya ng maayos. Hindi ko pa rin napapaayos kasi dun sa nagre-repair ng bike. But so far, it's doing its job. Gagamit naman namin almost every day yung anak ko. Siya pa yung nag-aaya na mag-bike. And maganda siya. Maganda yung, yung quality ng bike. Pwedeng-pwede na sa halagang nine five. And of course, pag bumili ka sa Shopee, meron additional na shipping fee yun na almost six, almost seven hundred. Yun. Tas, ang pinili ko is yung by Victory Liner o by, by bus. Ganun. So, ganun ang magiging shipping fee niya. Pero, unfortunately, wala silang available for C O D. So, kailangan i-cash mo or mag-pay ka online in full. And then, sa kanila i-ship. So, ilalagay ko yung link kung saan ko nabili para um, for your convenience dun sa mga talagang interested bumili ng bike na ganito.
Also, dalawa yung preno rin niya. Yung preno niya dito sa gulong. So, yun. Medyo nahirapan magkabit yung pinsan ko, but eventually na-figure out niya kung saan yung, yung para sa preno, ganon. Iba kasi yung, yung build nito as a tribike. Ganyan yung pinakailalim niya. Uh, six speed siya. And may preno siya dun sa right side yata. Hindi ko alam kung sa right side siya. So, another reason kung bakit ko siya nabili is gusto ko rin sanang gamitin ito for pagsundo-sundo sa anak ko, just in case na matuloy siya sa school. And I think kung medyo malapit lang, pwede ko na itong gamitin. And yun nga lang, kapag medyo umuulan na, siguro papalitan ko na lang yung canopy ng may side surround. Ah, nagkamali nga ako kasi ah, dapat pala bumili ako ng side surround na yung kasama na yung side surround worth nine hundred plus para ano siya. In case na umulan, ilalagay ko na lang siya. Kasi hindi ako sure kung di kabit siya or hindi. Kasi mas gusto ko sana yung, yung natatanggal siya, yung mga side surround, para just in case lang na mainit, ito lang maiiwan yung canopy. But anyways, sana tumagal ito. Kung hindi naman, pwede akong magpalit na lang yung may side surround, lalo na pag dumating yung tag-ulan. Yun. So far, yun, nakakatuwa siya. Great for, kunyari, malapit kayo sa school ng anak nyo. So, pwede na siyang panghatid at pagsundo. And pag naman, for exercise na rin, as a mom, yun, nakakatulong siya for exercise for me. At isa yun sa mga gusto ko rin na ma-improve kasi nga medyo lumalaki na ako. <laughs> Yan. So, I think matibay naman itong canopy, pero hindi siya kasing tibay siguro nung mas maha- mamahalin. Kasi kung titingnan nyo, wala siyang parang pinaka-piping, ano, parang madali na siyang masira over time. So, yun ang parang regret ko. Kasi medyo mura lang naman talaga siya. Marami kayong mabibili or mapagpipilian ng mga magagandang canopy for e-bikes. Pero wala kasi ako nakitang talagang for bike talaga eh. So, ito lang yung nakita ko na um, for, ano, for bike. Kasi nga, meron akong nakita nag-post na sa ganitong bike niya ginamit. Ayan. So, kung bibili kayo ng ganitong canopy, Um, ang suggestion ko is, bili na rin kayo ng ganitong side mirror para maikabit nyo yung pinakasampayan ng sa canopy. Ito yung dalawang bakal na kasama kasi. Wala siyang pagkakabitan if ever na wala kayong clamp na ganito. Ito, nabili ko ito sa Shopee for motorcycle parts na siya. Kasi ginagamit din to for e-bikes talaga. And ito lang yung nakita ko medyo matibay na pagkabitan ng canopy kasi medyo mabigat siya ng konti. So anyways, yun lang muna for today. Yun lang ang pinagkaabalahan ko <laughs> these past few days. Kasi for me, importante rin na nailalabas ko yung anak ko. Although, uh, wala akong means. Kasi ang hirap pag magta-tricycle lagi, mahal din yung pamasahe. And at the same time, um, gusto ko din naman talaga yung pagbabike. So, why not incorporate that sa hobby ko and at the same time, maipapasyal ko siya. So, iba kasi yung happiness na nakikita ko pag nakikita ko okay siya, masaya siya. And, uh, yun, happy din ako at nasusulit namin yung paggamit tong bike na to. So, anyway guys, that's all for today. And uh, shout out sa mga uh, nanonood ng aming <laughs> vlog. So, dumadami na sila, mga four thousand plus na. Thank you so much for the support. And, of course, kaya gum- gumawa ako ng ganitong channel is for, ano na rin, for documentary na rin. Makita ko rin yung mga progress ng anak ko. And, yun, parang, ano rin, parang gusto ko rin kasing ma-share sa inyo yung mga challenges ko as a single mom. So, happy naman uh, with my life. And, of course, hindi naman nawawala yung problema. But at the same time, ano, laban lang. Talagang ganun eh. <laughs> Okay, I'll see you in my next video. Bye-bye!